Mga kababayan nating seniors, kung kayo ay 60 o 65 pataas na may hindi sapat na kita sa araw-araw, makinig po kayo ng mabuti dahil may mahalagang balita ako sa inyo ngayong umaga. Ang inyong social pension na ₱1,000 kada buwan ay malapit nang lumabas at may mga bagong changes na kailangan ninyong malaman para hindi kayo maiwanan. Maraming seniors ang nagkakaproblema dahil hindi nila alam ang tamang schedule, hindi nila alam kung ano ang mga requirements at nagiging nakasayang ang kanilang pera dahil sa mga maling proseso. Pero ako, bilang inyong kaibigan na nag-aalaga sa inyong kapakanan, magbabahagi sa inyo ng lahat ng kailangan ninyong malaman tungkol sa social pension release na ito. Kaya uminom muna kayo ng kape, umupo ng maayos, at mag-usap tayo ng masinsinan tungkol sa mga pera na dapat makukuha ninyo mula sa gobyerno. Hindi ito chismis o bola-bola lang, ito ay tunay na information na makakasama ninyo sa pagplano ng inyong kinabukasan. Ang unang dapat ninyong malaman ay ang tungkol sa pagbabago ng social pension mula ₱500 papuntang ₱1,000 kada buwan. Ito ay nangyari noong Pebrero 2024 at ngayon ay patuloy na pinapatupad ng DSWD sa buong bansa. Ang pera na ito ay hindi biru-biro dahil ito ay galing sa malaking budget na 49.807 bilyon na inilabas ng gobyerno para sa mga indigent senior citizens. Pero tandaan po natin, hindi lahat ng senior citizens ay makakakuha nito. Kailangan kayo ay nakapasa sa requirements na nagsasabi na kayo ay walang sapat na kita o walang ibang mapagkukunan ng pera para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Para sa mga nakakakuha na ng social pension, ang Oktubre 1 ay isa sa mga pangunahing release dates na kailangan ninyong bantayan. Ang DSWD ay nagpapatupad na ngayon ng flexible payment schedule na nangangahulugang pwede kayong makakuha ng inyong pensyon ng monthly, bi-monthly o quarterly depende sa arrangement sa inyong lugar. Ang dating sistema na every 6 months lang ang payout ay binago na nila para mas madalas kayong makakuha ng pera. Ito ay malaking tulong dahil hindi na kayo maghihintay ng mahabang panahon bago makuha ang inyong karapatan. Ngunit may mga importante akong babala sa inyo na kailangan ninyong malaman. Una sa lahat, may mga kumakalat na fake news tungkol sa 12,000 Piso universal pension para sa lahat ng seniors. Ito ay hindi totoo at walang basehan. Ang totoo ay ang ₱1,000 monthly social pension na ito ay para lamang sa mga indigent seniors na nakapasa sa requirements ng DSWD. Huwag kayong magpapadala sa mga maling balita na kumakalat sa social media o sa mga group chats. Ang mga ito ay pwedeng magdulot ng pagkakadisgrasya sa inyong pag-apply o sa pag-expect ninyo ng maling halaga. Para sa mga bagong mag-a-apply, dapat kayong malaman ang eksaktong proseso. Kailangan ninyo munang pumunta sa inyong barangay at magtanong kung kayo ay kasali sa listahan ng mga disadvantaged households o ang tinatawag na National Household Targeting System for Poverty Reduction. Kung hindi kayo kasali dito, hindi kayo makakatanggap ng social pension kahit na senior citizen kayo. Ito ang pinakamahalagang requirement na dapat ninyong malaman. Maraming seniors ang naguguluhan dito dahil akala nila lahat ng senior citizens ay makakakuha ng pensyon, pero hindi po iyan ang totoo. Kapag napatunayan na kayong indigent senior citizen at nakapasa kayo sa lahat ng requirements, ang susunod na hakbang ay ang pagpaparehistro sa inyong local DSWD office. Dalhin ninyo ang inyong senior citizen ID, birth certificate, barangay certification na nagsasabing kayo ay indigent, at ang listahan ng mga disadvantaged households kung saan nakasulat ang inyong pangalan. Huwag kalimutang magdala ng valid ID at ng mga kopya ng lahat ng documents. Ang DSWD officers ay magiging strict sa verification process kaya siguruhin ninyo na kumpleto ang inyong mga papeles. May mga instances din na kailangan ninyong mag-ingat sa mga possible na reduction o clawback sa inyong pensyon. Kung sakaling nalaman ng DSWD na kayo ay may ibang source of income na hindi ninyo dineclare, pwede nilang bawiin ang mga natatanggap ninyong pensyon at baka kailangan pa ninyong ibalik ang mga nakatanggap na ninyo dati. Kaya naman importante na honest kayo sa lahat ng information na ibibigay ninyo sa kanila. Huwag kayong magtago ng anumang income source dahil mas malaking problema ang maabot ninyo kapag nahuli kayo ng DSWD. Tungkol naman sa tax implications ng social pension, mabuting balita na walang tax na kaltas sa inyong ₱1,000 buwanang pensyon. So ay tax-free income, kaya ang buong ₱1,000 ay mapupunta sa inyo. Ngunit kung meron kayong ibang income sources gaya ng mga rental properties o business, kailangan pa rin ninyong mag-file ng tax returns para sa mga iyon. Ang social pension ay hindi makakaapekto sa inyong tax obligations sa ibang mga kita ninyo.
Para sa mga nakakakuha na ng pensyon, may mga practical na tips ako sa inyo para ma-maximize ninyo ang inyong retirement income. Una, hindi ninyo kailangang gastusin agad ang buong pensyon sa isang araw. Mag-budget kayo at i-allocate ang pera para sa mga basic necessities tulad ng pagkain, gamot, at utility bills. Pangalawa, kung pwede, mag-ipon kayo ng konting halaga kada buwan para sa emergency fund. Kahit na ₱200 lang kada buwan, malaking tulong na iyon sa mga hindi inaasahang gastos. Pangatlo, samantalahin ninyo ang mga senior citizen discounts sa mga establishments para mas ma-stretch ang value ng inyong pera. May mga hidden benefits din na hindi masyadong alam ng mga seniors na dapat ninyong malaman. Bukod sa social pension, may mga PWD benefits din kayong pwedeng i-claim kung meron kayong disability. May mga libreng medical services din sa mga government hospitals na exclusively para sa senior citizens. May mga LGUs din na nagbibigay ng additional allowance sa kanilang mga senior citizens bukod pa sa national government pension. Kaya mag-research kayo sa inyong local government kung ano-ano pang benefits ang available sa inyo. Tungkol sa mga DSWD office tips na makakatulong sa inyo, magplan kayo ng inyong visit sa tamang oras. Umaga ang pinakamabuting oras para pumunta dahil mas konti ang pila at mas fresh pa ang mga officers. Magdala kayo ng sariling ballpen at folder para sa mga documents ninyo. Mag-prepare din kayo ng mga tanong na gusto ninyong itanong para hindi kayo makalimutan ang mga importante. Kung pwede, magdala kayo ng kasama na makakatulong sa inyo sa proseso, lalo na kung may mga physical limitations kayo. Para sa payout strategies, kung monthly ang release sa inyong area, magplan kayo kung paano ninyo i-budget ang ₱1,000 sa buong buwan. Kung quarterly naman, makakakuha kayo ng ₱3,000 kada 3 buwan. Ang quarterly payment ay mas maganda para sa mga seniors na may mahirap na makakuha ng pera kada buwan dahil mas malaking halaga ang makukuha ninyo in one go. Pero mas risky din ito dahil baka mas madaling maubos ang pera kapag malaki ang hawak ninyo. Importante din na malaman ninyo ang mga red flags na dapat bantayan sa proseso. Kung may mga taong lumalapit sa inyo at nagsasabing kailangan ninyong magbayad para makakuha ng pensyon, ito ay scam. Ang social pension ay libre at walang bayad na kailangan. Kung may mga nagsasabing kailangan ninyong dumaan sa kanila para makakuha ng pensyon, huwag kayong maniwala.
Direkta kayong pumunta sa DSWD office para sa tamang proseso. Kung may mga nag-aalok din sa inyo ng higher pension amount kapalit ng bayad, ito ay fake at scam. May mga instances din na pwedeng ma-delay ang inyong pension dahil sa mga technical issues o administrative problems. Kung nangyari ito, huwag kayong magpanic. Pumunta kayo sa DSWD office at mag-inquire tungkol sa status ng inyong pension. Mag-keep kayo ng records ng lahat ng inyong transactions at communications para may proof kayo kung sakali mang may problema. Kung hindi kayo nasagot ng maayos sa local office, pwede kayong mag-escalate sa regional o national office ng DSWD. Para sa mga seniors na may mga health issues o mobility problems, may mga provisions din para sa inyo. Pwede kayong mag-request ng home visit o pwedeng magpadala ng representative na may proper authorization para sa inyo. Pero kailangan pa rin ninyo ng proper documentation para sa mga ganitong arrangement. Hindi pwedeng basta-basta lang magpapadala ng kahit sino sa inyo. Importante din na malaman ninyo ang mga future changes na pwedeng mangyari sa social pension program. May mga pending bills sa Congress na nag-propose ng Universal Social Pension para sa lahat ng senior citizens, pero hanggang ngayon ay wala pang final na batas na naipasa. Kaya huwag kayong mag-expect ng mga changes na hindi pa naman officially announced ng government. Mag-rely kayo sa official announcements mula sa DSWD at sa mga legitimate government websites. Sa pagtatapos ng aming usapan ngayong umaga, gusto kong paalalahanan kayong mga kababayan na ang social pension na ito ay karapatan ninyo bilang senior citizens ng bansang ito. Hindi ito utang na loob o charity mula sa gobyerno, kundi responsibilidad nila sa mga taong gaya ninyo na nagtrabaho ng mahabang panahon para sa bansang ito. Kaya dapat ninyong i-claim ang karapatan ninyong ito nang hindi kayo nahihiya o nag-aalinlangan. Pero dapat din ninyong gawin ito sa tamang paraan, sa legal na proseso at sa honest na pamamaraan. Salamat sa inyong pakikinig ngayong umaga, mga kababayan. Sana nakatulong ang mga information na ito sa inyo para sa inyong social pension application o renewal. Share ninyo ang video na ito sa mga kapamilya at kaibigan ninyong seniors para silang din ay makapag-benefit sa mga information na ito. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mga updates tungkol sa government benefits para sa ating mga senior citizens. Ingat kayo palagi at sana makakuha ninyo ang lahat ng benefits na nararapat sa inyo. Mabuhay ang mga senior citizens ng Pilipinas.